Hello mga kadiskarte. For today's vlog, dito tayo sa Area 3. So ngayon nandito tayo sa ating sagingan. Nandito tayo sa Area 3. Yan mga kadiskarte, maglagay tayo ng abono. Kasi maulan, hindi lang tayo mag-rinsing, puting na lang tayo. Ito ang abono natin. Perfect combination. Complete at saka urea. So yan mga kadiskarte. Umpisa tayo sa unahan. Yan mga kadiskarte. So wala. Ano bang nangyari oh? Natamaan ng dahon ng buli. Ang laki ng puno mga kadiskarte ito. Ano bang nangyari oh? Tamaan. Yan mga kadiskarte, nandito tayo. Tabi ng kalsada. Yan. Yan mga kadiskarte. Yan oh. Yung iba namumunga na. Yan oh, lo, nangliki. Nangliki maning uban ari oh. Nangliki. Yan mga kadiskarte. Oh. Dito tayo mag-umpisa. Liki man. Puting lang natin mga kadiskarte. Paulan. Paunahan.
Dito.
Yan mga kadiskarte. Katapos na tayong nagbigay ng abono sa ating saging. Ayan. Ito sa unahan, oh. Ayan mga kadiskarte. Nabigyan na natin ng abono. Pakain na natin sila. Ayan, oh. So abangan lang ninyo mga kadiskarte. Salamat sa pagsuporta ninyo sa aking pagbablog. Ayan. So, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking vlog. At pasensya na, ngayon lang tayo nakagawa ng video kasi maulan. Bye bye.